Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. So ngayon mga kapatid, dadako tayo sa major sign na kung saan hindi na po tatanggapin ng Allah ang ating mabubuting gawa pag dumating na to. Ibig sabihin, ang sala mo, hindi niya tatanggapin. Ang fasting mo, hindi niya tatanggapin. Ang sadaka, ang zaka, ang hajj, lahat ng mabubuting gawa natin, hindi na po tatanggapin ng Allah pag dumating na ang sign na to, na major sign. Ito po yung tulu'u shams min maghribiha, ang pagsikat ng araw sa kanluran. Ibig sabihin, hindi na sisikat sa silangan, sa kanluran na po sisikat ang araw. Baliktad na po. At doon na siya lulubog sa silangan. Sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, yawma ya'ti ba'du ayati rabbika la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qablu aw kasabat fi imaniha khaira. Sa araw na yaon na kung saan pag malapit na magunaw ang mundo, ay darating ang isa sa tanda ng iyong Panginoon, ang Allah subhanahu wa ta'ala, isa sa tanda niya, na kung saan ito yung tanda ng pagsikat ng araw sa kanluran. Baliktad na. Sisikat ng araw sa kanluran. La yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qabl, na kung saan hindi na po mapapakinabangan ng tao ang pananampalataya niya kung hindi po siya naunang nanampalataya po. Hindi na mo mapapakinabangan ang kanyang pananampalataya sa araw na yaon. Aw kasabat fi imaniha khaira, uh, kung, kung saan wala na siyang, hindi na niya nagawa mga kabutihan, ay hindi na ito mapapakinabangan pag sumikat na po yung araw sa kanluran. Subhanallah. At uh, ang Propeta sallallahu alaihi wasallam sabi niya, dhalika hina tatlu'u ash-shamsu min maghribiha, uh, hindi na po tatanggapin ng Allah ang pananampalataya natin, ang pagsamba natin, ang zaka natin kapag sumikat ng araw sa kanluran. Subhanallah. Sa hadis na naisalaysay na inipon ni Imam Al-Bukhari at ni Imam Muslim, Nabi radhiyallahu anhu, naisalaysay ni Abu Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, katotohanan ng sugo ng Allah subhanahu wa ta'ala na si Propeta sallallahu alaihi wasallam kanyang sinabi, la taqumu as-sa'a hatta tatlu'a ash-shamsu min maghribiha, at hindi po magugunaw ang mundo hanggat hindi po sisikat ang araw sa kanluran. Fa idha tala'at fara'aha an-nasu amanu ajma'un. Pag nakita na po ng mga tao na sumikat na po yung araw sa kanluran, lahat ng tao ay mananampalataya na. Sabi nila, Ya Allah, nanampalataya na kami, Muslim na po kami, mu'min na po kami. Fadhalika hina la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qablu aw kasabat fi imaniha khaira. Pero yung araw na yaon na hindi na po tatanggapin ng Allah yung mabubuting gawa ng tao. Useless na po. Pag sumikat na po yung araw sa kanluran, wala na po. Maliban lang kung ano yung nagawa mo dati, nakabutihan. Pero ngayon, ngayon ka palang mananampalataya, ngayon ka palang magmumuslim, ngayon mo palang uh, tatanggapin ng Islam, useless na po. Hindi na po tatanggapin ng Allah pag sumikat na po yung araw sa kanluran. Kaya sinabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam sa ibang hadith, Badiru bil a'mali sittan Magsumikap na kayong gumawa ng kabutihan bago pa dumating ang anim, at kabilang dito ang tulu shams min maghribiha, ang pagsikat ng araw mula sa kanluran. Subhanallah. Pag sumikat na po yung araw mula sa kanluran, wala na. Hindi po tatanggapin ng Allah mabuting gawa natin. At uh, sabi sa ibang hadis, inna awwal al-ayati khurujan tulu'u syamsi min maghribiha. Ang isa sa pinakaunang lalabas na pagmalapit ng magunaw ang mundo na tanda ay ang pagsikat ng araw sa kanluran. Kaya nga, sa hadis ni Abi Dharr radhiyallahu anhu, anna Nabi sallallahu alaihi wasallam qala yawman, sa hadis ni Abu Dharr, katotohanan ng Propeta sallallahu alaihi wasallam kanyang sinabi, atadruna ayna tadhabu hadhihi syams? Alam niyo ba kung saan pumunta ang araw? Qalu Allahu wa rasuluhu a'lam, ang Allah at ang kanyang sugo lamang ang nakakaalam. Pag ang araw lumubog na, saan pumunta? Qala inna hadhihi tajri hatta tantahi ila mustaqarriha tahta al-arsh. Siya ay magtatakbo, dadaloy, pupunta sa ilalim ng trono ng Allah, patakhirru sajidatan, at siya ay magpapatira pa. Fala tazalu kadhalika hatta yuqala laha, at magpapatuloy siya at sasabihin sa kanya, bumangon ka, irji'i min haythu ji't, at bumalik ka doon kung saan ka sumikat. Paglubog niya, babalik doon sa kung saan siya sumikat. Fatarji'u fatusbihu tali'atan min matla'iha, thumma tajri hatta tantahi ila mustaqarriha tahta al-arshi fatakhirru sajidatan wala tazalu kadhalika hatta yuqala irtafi warji'i min haythu ji't. Lagi niyang ginagawa yan. Every lumubog ang araw, pupunta sa ilalim ng trono ng Allah at magpapatira pa siya at sasabihin niya, Allah, sisikat pa ba ako sa silangan o ba sa kanluran na? Sabi niya, bumalik ka, sumikat ka pa. Hanggat sa darating ang time na sabi ng, sasabihin sa kanya ng Allah, sabi niya, uh, sumikat ka na. Sumikat ka na kung saan ang iyong uh, lulubugan. Kung saan ka lumulubog ay doon ka na sisikat. Sasabihin sa irtafi'i wa asbihi tali'atan min maghribiha. Doon ka na sumikat kung saan ka lumubog. Fatusbihu tali'atan min maghribiha. Faqala Rasul sallallahu alaihi wasallam, atadruna mata dhakum? Tinanong ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, kala niyo kailan yan? Dhaka hina la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qabl aw kasabat fi imaniha khaira. Yan yung araw na hindi na po tatanggapin ang mabubuting gawa natin. Subhanallah. Pag sumikat na po yung araw, kung saan siya lulubog, ay wala na pong tauba at hindi na po tatanggapin ng Allah subhanahu wa ta'ala ang mga pagbabalik loob natin. Wala na, useless na po. So, pag dumating na yan, wala na, hindi na po tatanggapin ng Allah. Kaya huwag natin hintayin mga kapatid na abutan natin to. Dua natin sa Allah subhanahu wa ta'ala na hindi natin abutan to. Kasi dalawa lang naman ang nabanggit na matitibay ang katibayan na pag nangyari ito sa buhay natin, hindi na po tatanggapin ang pagtatawba natin. Una, inna Allaha yaqbalu tawbatal abdi ma lam yugharghir. Tunay na ang Allah itatanggapin niya ang tawbat ng alipin niya hanggat hindi pa dumating ang kanyang kaluluwa dito sa kanyang lalamunan. Hanggat hindi pa dumarating ang kaluluwa mo sa lalamunan, ay Tatanggapin pa ng Allah ang tawbah mo. Pero pag dumating na dito, ibig sabihin, katulad nangyari kay Fir'aun, wala na. Kahit nasabihin pa niyang, naniniwala na ako, Ya Allah, Muslim na ako, Ya Allah, sinasamba na kita, Ya Allah, hindi na, useless na. Kasi umabot ng kaluluwa dito. Pangalawa, ang taghruba shams o ang tatlu shams min maghribiha, kapag sumikat na po yung araw sa kanluran. Pag dumating na po yan, isasara na po ang tawbah. Sabi ng Allah, Propeta sallallahu alaihi wasallam, Inna Allah ja'ala bil maghribi baban arduhu masirata sab'ina aman lit-tawbah. Ginawa ng Allah ang lugar sa Maghrib na pintuan na ang lawak nito, ang haba ng biyahe nito ay seventy years para magtawbah ka. Wala yughlaqu hatta tatlu'a shamsu min qablihi. At hindi ito isasara ng Allah subhanahu wa ta'ala maliban pag sumikat na po yung araw sa kanluran. At dahil ito pag dumating na to, wala na po, useless na po yung taubat natin at hindi na po ito tatanggapin ng Allah subhanahu wa ta'ala ang pagbabalik loob natin. So huwag natin hintayin na dumating ang time na to na hindi na po tatanggapin ng Allah ang pagbabalik loob natin. So subhanallah, napakalak, napakatinding pangyayari sa time na yan. Biruin mo, yung araw hindi na sisikat sa, inaabangan mo sa silangan, wala na pala sa silangan, nandun na pala sa kanluran, doon na pala siya sisikat. Kaya pala itong araw mga kapatid, pag nawawala, pumupunta pala sa ilalim ng trono ng Allah. Pumupunta siya sa ilalim ng trono ng Allah at siya nagpapatira pa at nagpapaalam. Nagsus, Ya Allah, babalik pa ba ako doon? Sabi niya, bumalik ka kung saan ka sumikat. Araw-araw ganyan ang ginagawa niya pag lumubog, doon siya pumupunta. Pero yung paglubog niya, doon lalabas sa silangan. Hindi siya lalabas doon sa kanluran. Dahil mangyayari yun, kapag ka dumating ang time na magpapaalam siya, magpapatira pa siya, sabi niya, Allah, babalik pa ba ako doon? Sisikat pa ba ako doon? Sasabihin sa kanya ng Allah subhanahu wa ta'ala, tafi'i, bumangon ka dyan. Wa uh, itla'i min maghribi. Min maghribi. So, doon ka na sumikat kung saan ka lumubog. At sa time na yan ay hindi na po tatanggapin ng Allah ang ating tawbah. Subhanallah. So yan lang po mga kapatid. Wallahu a'lam wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.